Punta naman tayo dito sa Sandy Cay, malapit dito sa Pag-asa Island, no? So, sa pagtingin ba ng Coast Guard, no? Unang-una, ano ba yung situation diyan? Nakakalapit ba kayo diyan o hindi?
Well, ang Sandy Cay ay ito yung mga mabababang parts, no? Kumbaga parang sandbar na nakapalibot sa Pag-asa Island, no? Ang mga locals ng Pag-asa ay nakakalapit dito every time na mangingisda naman sila. However, nung mga nakaraang taon, ang Chinese Coast Guard and Chinese Maritime Militia has already been harassing ang ating mga locals din. And even the Philippine Coast Guard, kapag pumupunta tayo dito, ay lagi na rin tayong sinusundan ng Chinese Coast Guard, no? At ng Chinese Maritime Militia. Ang intention ng ating mission, which is also supported and sanctioned by the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nung nakaraang March 20 to 23, ay magkaroon ng Marine Resource Assessment, no? Para i-analyze or i-evaluate yung kalusugan ng karagatan dito, no? The health of the marine environment, the coral reef, and also the aquatic resources na nandito. Dahil sinabi nga ni Dr. Anticamara, wala pa talagang substantial na study na napapatungkol dito sa Sandy Cay na nakapalibot sa Pag-asa. At pagdating natin dito, we were surprised, no, na despite of limited fishing activity, alam naman natin kung ilan lang ang locals na nakatira sa Pag-asa Municipality. Despite of the limited fishing activity and limited number of marine traffic na dumadaan dito, ang bumungad sa ating mga marine scientists ay mababang bilang ng mga corals na nabubuhay at even ng mga isdang natagpuan nila dito ay mangilan-ngilan na lamang, no? So that's the first observation na nakita nila dito. And then the second observation that they noticed is yung mga sandy cays, itong 1, 2, 3, 4, ay tila parang lumalaki, no? Meron siyang paglawak kumpara sa normal na process dapat na it would take decades before those cays will eventually expand or increase its total area. So, ang ginawa ng ating mga marine scientists, inaral to, kinuha yung mga sukat at inobserbahan yung topography ng mga cays na to. At ang sinabi nga ni Dr. Anticamara dito, nung presenta niya yung naging scientific findings niya last Saturday, ay parang ang hirap explain ito na natural occurrence, no?
Ang sabi niya, it's an atypical island na parang lumaki in terms of kung ano yung mga naitabon dito dahil tila mga crushed corals, no? Mga debris ng mga dinurog na patay na corals at itinambak dito. Secondly is yung kulay, no? Yung gradient ng color ng mga corals na itinambak dito sa case. Tila mas maputi ito kumpara dun sa marine environment talaga sa ilalim ng dagat. And then third, ang sabi niya, dapat merong at least terracing man lang, no? Kung talagang normal process itong paglaki nito, dapat hindi siya outright yung slope niya mataas ng ganyan, no? Dapat may terracing pa ganyan. Pero nung pumunta kami doon, ang nakita natin doon, yung slope ng mga cays ay parang itinambak na buhangin na ganyan katataas na agad. So, these are the findings na ipresenta ni Dr. Anticamara. At ang kanyang conclusion nga is hindi ito normal na nangyari kung bakit lumaki ito.
Okay, we understand the conservative language being used by Dr. Anticamara, no? Pero sa simpleng usapan, Commodore, no? Tapatan lang tayo. Mukha bang ginagawang isla ito? Ginagawang artificial island ng China itong Sandy Cay?
Well, tinanong sa akin yan, Christian, last Saturday. Kung una muna, tinanong si Dr. Anticamara, is there a possible human intervention kung bakit nagkaroon ng ganitong paglawak ng Sandy Cay? Ang sabi niya, yes. Tapos ibinaling sa akin ng mga kasamahan natin sa media kung ano daw ang tingin ko. Sabi ko, obviously, talagang ginagawa ito intentional, no? At nung tinanong ako, sino daw ang maaari nating maging suspetsa sa mga ganitong gawain dito sa Pag-asa Cay? At tahasan kong sinabi agad, no? Very straight to the point, it's the People's Republic of China. For four circumstances na cinite ko, no? Una sa lahat, they are the only country except the Philippines, no, na merong access dito sa Sandy Cays. Nakita natin ito sa mga inireport din ng ating mga kasamahan sa media when they were embedded with it during this survey, no, na merong Chinese Coast Guard vessels dito, maraming Chinese maritime militia dito, at higit sa lahat, napakalapit nito doon sa Subi Reef na ginawa na nilang military base din, no? So ibig sabihin, in terms of access, sila lang ang may capability na gawin to. Hindi naman natin pwedeng sabihin, alangan namang yung locals ng Pag-asa ang gumawa nito, di ba? Parang, of course, they do not have the capability to do that. Second is, Obviously, ang Chinese government is actually preventing the team, no, in carrying out the survey dahil hinarang tayo ng Chinese Coast Guard, hinaras ang ating BFAR vessel at ang Philippine Coast Guard vessel every time na mag-iikot tayo para magbaba tayo ng ating mga rubber boat at rigid hull inflatable boat para dalhin ang ating mga marine scientists. There came even a point na nag-deploy ang PLA Navy, no, ng isang helicopter sa Sandy Cay 3 para i-discourage ang ating mga marine scientists na tapusin itong marine survey nila. So, ibig sabihin, why would even the People's Republic of China go that far, no, in sending their Chinese Coast Guard vessel, Chinese Maritime Militia, and even the PLA Navy helicopter, no, para magkaroon ng low altitude flight para hawiin ng mga debris dito sa Sandy Cay 3 na kung saan nagkaroon pa nga ng injury ang ating mga media na sumama dito na nag-cover ng survey na to. And then the third one, wala naman tayong ibang nakita rito na lahi, no? Laging alam naman natin, Christian, no? Laging ang excuse ng China, baka Vietnam, 'di ba? Kahit ang mga pro-China trolls, sinasabi din nila yan eh, na bakit ba tayo tingin ang tingin sa China? Baka Vietnam yan. Well, ang ating mga na-embed na media can also attest to this. Walang ibang lahi, no, na makikita ka dito. Walang Vietnamese fishing vessel, walang Malaysian fishing vessel. Ang nandito lang ay Chinese Maritime Militia, Chinese Coast Guard, and the PLA Navy helicopter. And of course, the Philippine Coast Guard and BFAR. And then the last one, no, na circumstances na sinabi ko. Sino lang ba ang may historical record, no, na walang pakundangan, na hindi isinasaalang-alang ang marine ecosystem, kundi mag island reclamation? China lang naman. Simula ng 2013, they have or destroyed so much area of the coral reef sa South China Sea for them to be able to come up with those military bases na ino-occupy naman nila ngayon. So, with those four circumstances, wala naman na tayong pagdududahan at pagbibintangan pa, kundi People's Republic of China lamang.
Okay, napaka-obvious na, no? Ito, maganda yung tanong nitong si Enrique, isa sa ating mga viewers, no? Ang tanong, what did the Philippines do when the survey was being done to protect them? Sabi niya nothing eh. <laughs> Anyway, anong ginawa naman ng Pilipinas, kunwari ng Coast Guard, to protect the survey when it was being conducted?
Again, Christian, no? Ang pag-alis lang, no, mula Pag-asa para dalhin ang ating mga marine scientists in Sandy Cays 1, 2, 3, and 4 is already a struggle. It's not a walk in the park, no? Kailangan pa rin makipagpatintero ng ating Coast Guard vessel at ng BFAR vessel para madala natin ang mga marine scientists natin dito. Hindi yan sinasabing nothing. E di, in the first place, kung we really don't care about the <laughs> success of the survey, eh di sana hindi na tayo nakipagpatintero at nakipag suungan pa ng danger na ma-aground dahil sa mababang area na yan. But still, our Coast Guard personnel and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources still carried out their patriotic duty na siguraduhin na ang ating mga marine scientists ay makakarating dito ng ligtas at makakakuha ng sample at matatapos ang survey na ginawa nila. Hindi lang marine scientists natin ang sumama dito sa mga Sandy Cays. Of course, the Philippine Coast Guard personnel were also there and the BFAR personnel as well. So, it's not true to think na parang sabihin na, eh, ba't pinabayaan nyo kasi, hinayaan nyo lang, no? May mga Coast Guard at BFAR na nag-provide pa rin ng security sa ating mga marine scientists dito.
Oo. Appeal ko lang po sa mga viewers natin, ha, tsaka po sa mga kababayan natin kasi binabasa ko yung mga comments dito. Ako nasasaktan tsaka na-offend para sa Coast Guard eh. <laughs> Alam niyo po kasi meron polisiya yung administrasyon, yung gobyerno. Ang policy nila, hindi gumanti using water cannon. Kasi sigurado naman ako kung Coast Guard ang kakausapin, di ba masarap gumanti. Pero they have to adhere to that policy. Kasi dito medyo masakit yung sinasabi, duwag eh. Parang puro daw paliwanag, ang aminin nyo na lang daw na duwag kayo. Anyway, wag po kayong ganon. It's very unfair. And wag po tayo nagre-react lang based on what we see na, kumbaga na-trigger agad tayo, no? Mas pag-aralan po natin yung issue and try to understand how complicated the job of these people are, no? Pasensya na. Medyo ano, <laughs> alam ko nakikita niyo rin itong mga ganitong direktang comments sa inyo on social media, no? Ito si Jay Manuel kasi paulit-ulit niyang pinopost to, no? Although ang sagot dito kasi, Jay, mauna na muna kayo, sige. Paano kung paputokan naman ng China ang ating Coast Guard? Ano po magiging action natin? Iba na po kasi yung putok, no? Hindi na po siya water cannon. MDT po ang mangyayari dyan. Anyway, can you elaborate on this?
Well, kapag meron ng putukan na ganyan, obviously, it would already trigger the Mutual Defense Treaty. I'm not at liberty to disclose the contingencies of the Coast Guard and the Armed Forces of the Philippines when it comes to this kind of armed aggression. No? But one thing is certain here. Kung sakaling may putukan, then that contingencies will be carried out, and obviously, that armed attack can already trigger the Mutual Defense Treaty we have with the United States.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, paki-like at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.